Ayan guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, ito po yung ating kakalasin ngayon guys. At ang, ang ipapakita ko po ay kalahati lang po yung aking kakalasin para hindi po masyadong mahaba. Ay, itong video na to ay para po pala ito sa mga baguhan, sa mga gustong matutong magkalas ng baboy. Ah, sa mga gustong pumasok sa ganitong negosyo na hindi pa alam ang pagkakalas ng baboy. Ayan po, at sa mga gustong mag-apply abroad, ayan po, sana po makatulong po ito sa inyong lahat. Ayan, at ako po ay hindi po veterano sa ganitong pagkakalas ng baboy, ay ako po ay medyo marunong lang po ng konti. Uh, share ko lang po sa inyo kung paano po magkalas ng baboy. Ayan, at makatulong mo lang ng konti sa kahit, kahit sa ganitong paraan. Ayan, uh, shout out nga pala sa ating mga subscriber dyan. Ayan, sa mga bago nag-subscribe, ayan, maraming salamat po sa inyong lahat at sana patuloy niyo pong suportahan ang channel. Ayan guys, at naputol ko na nga pala yung ulo at nahati ko na rin yung baboy. Ayan, at sisimulan na po natin kalasin yung kalahati. Ayan, at sisimulan na po natin at tatanggalin ko na po yung tampalin. At itong pagkakalas ito guys ay hindi ko po talaga bibilisan, sadyang babagalan lang po natin para masundan naman po sa mga gustong gusto matutong magkalas ng baboy, ano. Ayan, natatanggal ko na nga yung tampalin tsaka yung lomo. Ah, dito naman tayo sa pigi. Ah, to join po tayo dyan. Ah, pagka nahiwa nyo na po yung laman tsaka balat, ah, pwede nyo nang baliin para mabilis lang, ano. Ayan, katulad niyang ginagawa ko guys, uh, dudukot nyo lang sa ilalim para maputol po yung laman saka balat, ano, tsaka nyo baliin. Ayan guys, uh, natanggal ko na po yung pigi. Uh, dito naman tayo sa kasim, sa balikat, ano. Uh, four ribs po tayo dyan. Doon po, po natin hiwain sa ibabaw ng five ribs, ano. Uh, diretso po yan sa join. Ayan, dukutin nyo po sa ilalim, hiwaan nyo lang po yung join. Uh, dukutin nyo sa ilalim para maputol po yung balat saka laman, tsaka nyo po baliin. Ayan po, uh, ganyan lang po, ano, sundan nyo lang po yung aking ginagawa. At ayan, uh, tapos na po tayo sa primal at dito naman tayo sa deboning. Ayan po, uh, unahin lang po natin yung pigi. At sa pigi, pagtanggal naman ng buto sa pigi guys, kailangan po malaman, ano, kasi pangbenta naman tong ating baboy. Ayan, uh, yun po yung tinatawag na balakang. Kailangan po malaman po siya para ma-present po natin maayos. Ayan, natanggal na po natin yung balakang. Uh, sunod naman yung patang likuran. Ayan, paislant po yan, pataas, ah, papasok. Diretso po yan sa join. Ayan, ganyan lang guys. At natanggal lang natin at sunod naman yung bias. At dito naman sa bias guys, ay hindi ko po nilalagyan ng laman to. Gawa ng medyo matumal rin naman ang buto-buto. Ah, yun, pagka mabili lang, saka ko nilalagyan ng buto, ah, laman yan. Sinasama ko sa buto-buto. Ah, sunod nyo lang po yung kutsilyo sa buto, idikit nyo lang. Ah, sundan nyo lang po yung bias para simot po yung laman, ano, walang maiwan. Ayan, ganyan lang guys, ano.
Ayan, tapos na po tayo sa pigi. Dito naman tayo sa kasim. Ayan, balikat. Ayan guys, uh, una natin tanggalin dyan ay yung spare ribs. Ayan po yung spare ribs. At sa pagtanggal naman ng spare ribs, uh, kailangan din malaman para mapresyohan din natin maganda-ganda. Ayan, natatanggal na nga. At dito naman tayo sa taba-taba. Tanggalan lang natin ng taba-taba sa ibabaw para malinis po yung ating karne. Pag-display natin ay maganda. Ayan, at sunod naman natin tanggalin yung patang unahan. Ayan guys, uh, ganyan lang po magtanggal ng patang unahan. Sa una lang po ay medyo mahirap po talaga yan. Kahit ako ay nahirapan din sa una kong pagkalas nito kasi ang kalas ko talaga ay may itak na gamit. Ano? Ayan. Ayan guys, uh, sana po makatulong po ito sa inyo. Uh, sa mga baguhan, sa mga gustong matutong magkalas ng baboy. Ayan po, uh, maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito lang. Bye bye. God bless you all.